Paisa ra, pre. Isa.
Isa.
Duha.
Duha. Ako bilang be, basi nasaya ra ka.
Isa. Isa. Duha.
Duha. Kulang ba gyud tag isa?
Di ba tulo ta lagi gay na di?
Alo, kulang lagi ta.
Tara, pangita na to basi makitaan pa.
Tara, tara. Tara. Pre! Pre!
Pre, asa man ka, pre? Isa. Duha. Kulang jud.
Hey! Ampura ka nato si Japri. Nanawaya.
Ayaw ka mo kabalaka. Way nawaya sa inyo. Isa, duha, tuyo.
Himala! Kita kuyang. Yes. Kanina, dura kami, kuman, tayo na!
Yun naman to nimo pagbilang.
Otro gani, kung magbilang ka mo, apila ni Jojo kagalingon.
Ah! Ikaw ang ito nagbilang.
Ikaw to una, ikaw to una, ikaw.
Sige, amo ra to. Sunod gani, gamitay jo utok ko.
Sige. Ah, ikaw ton, ikaw ton.
Kamo man to duha. Ikaw man to.
Ikaw mo to duha diha. Ah.
Kamo man to duha man to.
Ikaw sa Salamat guys sa pag-uman sa video.
Og sa inyo tanan na nangita. Sa mo to sa pinakagwapa namo na advisor na si Ma'am Baby Rino og sa una namo na advisor sa grade eight
Si Ma'am Mariel Bisingka, shout out ma'am. I love you.
Og sa inyo tanan mga maestra diha na yan natukod. I love you all.
Ka nato si Japri. Nanawaya.
Pagdarating tubtob, kawatan mo to na dako. Pag magbilang nga ni, otro.
Pirmi, pirmi, way kwarta, way kwarta kaming tanan. Pirmi, pirmi, way kwarta.